So, good afternoon mga idol kalapatids. Welcome back to my channel, Sad Loft T V Official. So, for today's video, samahan nyo ako kunin yung ating pinasuksok or pasuksok nating dalawang inakay kay Kuya L P. So, ngayon, bibihis lang ako at didiretso na tayo doon. Yan mga kalapatids, uh, palis na tayo. So, itong kulungan lang natin na to yung bakante. So, yun na lang gagamitin natin kasi dapat tayo ng training box. So, update nyo na kayo pag nandun na ako. Kita tayo mga idol kalapatids. Uy!
Eh, ano yung overall champion, yung kapatid niya, first runner up, yung nanalo. Hmm.
Tayo sa loob.
Babae yan. Yung kapatid niya, dalawang beses nag first runner up. Ayun, ito na yan. Yung sensor na lang natira sa paa niya. Yung singsing, nilagari ko, damaga eh. Ang kalapati ng uh, major yan, pupunta pa rito yan. Dahil nakuha sa aking ibon. Kaya lang, may nanalo siyang ibon, kamukha nung kalapati ko, sabi, lahi daw ng ibon niya. Eh, siyempre, binili naman niya sa kanya. Hindi, kung hindi niya kababanggit, eh, di okay lang, di ba? Pero pagka hindi tumuka bukas, basta lagyan mo lang ng tubig, hayaan mo lang. Kasi pag nagutom yan, eh, tutuwa na yan. Eh. Dami mo na palang kalapate, no, fourteen. Sayang lang, matatayhan lang nila.
Oo.
Mga ma'am, madaming pag-aaral yung kalapate. Ah, kami hanggang ngayon, eh, nag halos nag, parang nag-aaral pa rin kami. Mis, para bang mas dinidevelop pa namin yung kakayanan namin.
Ka na.
So, yun mga kalapatids, inabot na tayo ng gabi. So, yun lang yung nabidyohan ko. No, kasi nga inabutan na tayo ng dilim. Ah, nalobat kasi, ayun lang yung nabidyohan ko kasi nalobat yung ating cellphone. No? Pero all goods na. So, yun lang para sa gabi, umaga, tanghali, hapon. So, keep safe, God bless. Update ko kayo bukas ng hapon sa ating mga bagong Y B. Thank you, God bless. Happy flying mga everyone.